Kapatid, may pinagdadaanan ka ba ngayon? Pakatandaan mo ang sinabi sa Filipos 4:6-7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipagkatiwala sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin na may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang abutin ng pag-iisip ng tao, ang siyang mag-iingat sa puso't isipan mo. At huwag mong kalilimutan, sabi nga sa Filipos 4:13, ang lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Kaya kapit lang, kapatid, kayang-kaya mo yan kasama ang Diyos. At kung gusto mo ng mga bagay na makakatulong sa iyo para mag-relax, maging organized, at manatiling inspired araw-araw, nandito ang mga personal kong rekomendasyon para sa iyo, nasa link sa baba. Kapatid, ako po ay isang affiliate marketer ng TEMU, isang online store na may mga abot kayang produkto para sa bahay, pangnegosyo, at personal na gamit. Ang bawat product na isinishare ko ay pinili ko base sa kung paano ito makakatulong sa inyo para makatipid, maging organized, o magdagdag ng inspirasyon sa araw-araw. Kapag bumili kayo gamit ang link na ibinibigay ko, may maliit akong commission na natatanggap at malaking tulong ito para makagawa pa ako ng mga inspirasyong content tulad nito na walang dagdag na bayad sa inyo. Kaya kung may magustuhan kayo, check nyo po ang link. Baka ito na yung bagay na kailangan mo ngayon. Join the community, comment below, and subscribe to connect with like-minded people.